Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang bagong pelikula ni Kathryn Bernardo na Hello Love Again, kung saan kapareha niya si Alden Richards, ay nagpakilig at nagbigay ng bagong pananabik sa fans, lalo na't ipinakita nito ang ilang eksena na hindi pa niya nagawa sa mga pelikula nila ni Daniel Padilla. Isa sa mga highlight ng pelikula ang kanilang matitinding kissing scenes na ikinagulat at ikinatuwa ng mga manonood sa premiere night sa S M Megamall noong ikalabindalawa ng Nobyembre. Matapos ang nakakakilig na eksena, agad na tinanong ni Kathryn ang kanyang ama, si Daddy Teddy Bernardo, tungkol sa kanyang reaksyon. Bagamat ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon si Kathryn ng ganitong ka-intense na eksena, mukhang tinanggap ito ni Daddy Teddy ng maayos at walang problema. Ito ang nagbigay kay Kathryn ng kumpiyansa na subukan ang bago sa karakter niyang si Joy sa sequel na ito. Maraming fans ang natuwa sa pagiging bukas ni Kathryn sa pagganap ng mga bagong eksena at ipinakita niya ang mas mature na pananaw bilang aktres. Gayunpaman, nakikiusap ang ilang netizens sa mga nakapanood na ng pelikula na huwag magbigay ng spoilers upang ma-enjoy pa rin ng iba ang mga sorpresa sa kwento ng Hello Love Again.